Tinitignan niya ang kanyang cellphone sa gitna ng gabi. Halos buksan ang iyong profile, ngunit nagdesisyon siyang huwag. Nakikita ang iyong larawan sa isang grupo ng mga kaibigan. At nagtatanong siya kung napapansin mo rin ang sa kanya. Kung ang pangalan mo ba ay bumubuo pa ng anumang reaksyon sa iyo. Kung ang mga kanta niyo ay nagdudulot pa rin sa kanya ng mga alaala. Kung ang mga lugar na pinupuntahan nila noon ay nagbabalik ng mga alaala. Hindi niya tiyak na tatanungin ito ng diretsahan, syempre. Ang kanyang pride ay hindi papayag sa ganitong kahinaan. Ang posibilidad ng kawalang interes ay masyadong masakit para sa kanya. Kaya't nagtatanong siya ng tahimik. Sa mga tahimik na sandali sa pagitan ng isang pag-isip at ng iba pa. Sa mga bakanteng espasyo na hindi napupuno ng ingay ng araw-araw. Iniisip kaya niya ako paminsan-minsan? Katulad ng iniisip ko pa rin siya. Kung naisip mo ito tungkol sa isang tao, isulat, naramdaman ko ito. Marahil may iba pang mga babae ang nagtatangkang maintindihan ang hindi nakikita ng lahat. Minsan, ang mga bagay na hindi sinasabi ay mas malakas pa kaysa sa anumang salita. Napansin mo na ba kung may mga tanong na hindi natin binibigkas, pero nananatiling mabangis sa tahimik na sulok ng ating isipan? Para sa kanya, ito yon, iniisip kaya niya ako paminsan-minsan. Isang tanong na tila simpleng-simple, halos walang halaga sa kanyang pagkakasalaysay, ngunit puno ng maraming layer ng kahulugan, kahinaan, at pag-asa na hindi kinikilala. Ang hindi mo nakikita ay ang mga sandaling ito ng tahimik na pagdududa na nangyayari kapag ang mundo sa paligid ay panandalian ng tahimik. Kapag nagmamaneho siya ng mag-isa. Kapag nagising siya sa gitna ng gabi. Kapag may nakita siyang agad na nagpapaalala sa iyo. Kapag may isang kantang pinagsaluhan nilang tumutugtog ng hindi inaasahan. Sa mga maliliit na paghinto sa abala ng buhay, ang tanong ay lumilitaw, hindi bilang isang pag-uusig o pagkahumaling, kundi bilang isang tunay na curiosity na hindi kailanman makikita ng kasagutan. Nagpatuloy siya sa maraming paraan. Nagtayo siya ng isang buhay na hindi nakadepende sa kanyang presensya. Nakatuklas siya ng mga bagong interes, bagong pagkakaibigan, marahil pati na rin ng mga bagong relasyon. Sa labas, mukhang ganap na niyang naiproseso ang nangyari sa pagitan niyo. Ngunit may isang tanong na patuloy na bumabalik sa kanyang isipan, na hindi niya kayang basta-bastang alisin o balewalain. Napansin mo na ba kung paano ang katawan ay may alam bago pa ang isipan? Paano ang ilang pisikal na sensasyon ay lumilitaw ng walang malinaw na paliwanag, bilang mga mensahero ng mga katotohanan na hindi pa natin ganap na naiintindihan? Ganito ang karanasan niya kapag ang tanong na ito ay umuusbong. Una, ang bahagyang pagkakaroon ng pag-ikli sa dibdib. Isang hindi mapigilang buntong hininga na nagmumula sa kaibuturan. Isang banayad na paminsan-minsan na pagkamalang sa mga kamay. At pagkatapos, ang pakiramdam ng malungkot na pag-curiosity, hindi eksaktong kalungkutan, hindi eksaktong pagkamis, kundi isang bagay sa pagitan ng dalawa. Isang uri ng emosyonal na pagsasaliksik tungkol sa isang simetriyang maaaring umiiral, maaaring hindi.
Ang hindi niya kailanman ikaamin, ni sa pinakamalapit na kaibigan, ni sa mga pribadong talaarawan, marahil pati na rin sa kanyang sarili sa mga sandali ng pagkamakatotohanan, ay kung paano ang posibilidad ng kapwa sa alaala na ito ay nagdadala ng kakaibang kapanatagan. Ang ideya na maaaring, sa tuwing naiisip niya ikaw, naiisip mo rin siya. Na maaaring mayroong invisible thread na nag-ugnay sa dalawang kamalayan, dalawang alaala, dalawang hanay ng mga karanasang pinagsaluhan na hindi ganap na naalis ng panahon. Hindi ibig sabihin na nais niyang buhayin muli ang natapos na. Hindi na siya tumanggi sa katapusan. Ito ay mas masalimuot, mas eksistensyal, ang malalim na pagnanais ng tao na magkaroon ng kabuluhan, na umiiwan ng mga bakas, na hindi ganap na makalimutan ng isang tao na dati nang napakalapit, napakahalaga, napakapresente. May isang tiyak na kahinaan sa tanong na hindi na ipahayag na ito, na hindi siya kailanman papayag na ipahayag ng hayagan. Dahil ang direktang pagtatanong, iniisip mo pa ba ako? Ay magiging napakamapanganib. Ipapakita nito ang isang pangangailangan na tila sumasalungat sa kwento ng ganap na paglipat. Magiging pagbubukas ito ng posibilidad ng isang sagot na baka ayaw niya talagang marinig. Kaya't siya ay nagtatanong lamang sa kanyang sarili. Tahimik. Sa loob. Nang walang inaasahang resolusyon. Isang tanong na hindi talagang naghahanap ng sagot, kundi umiiral bilang pagkilala sa komplikadong mga koneksyon ng tao, kung paano ang mga tao na naging labis na makabuluhan ay hindi kailanman ganap na nawawala sa ating isipan, kahit na tayo ay sumusunod sa ganap na magkaibang landas. May isang termino ang mga neuropsikologo para dito, engrama, ang mga pisikal na bakas na naiwan sa utak ng mga makabuluhang alaala. Ang mga neural pattern na ito ay hindi basta nawawala kapag natapos ang mga relasyon. Nananatili sila, nagiging iba, nag-integrate sa neural na tela na bumubuo sa kung sino tayo. Kaya't ang ilang mga tao ay patuloy na lumilitaw sa ating kamalayan, mga taon pagkatapos, kahit na tayo ay patuloy na umuusad. Hindi bilang mga obsesyon o pagkakagusto, kundi bilang mga bahagi ng nakatutok na kwento ng neural na bumubuo sa atin. At marahil iyon ang dahilan kung bakit ang tanong na ito ay nagpapatuloy, kahit na ang lahat ng emosyonal na pagproseso ay tila kumpleto na. Dahil ikaw ay naging bahagi ng neural na arkitektura niya. Isang konstelasyon ng mga synaptic connections na hindi basta madelete o mareprogram. Patuloy itong umiiral, naglalabas ng okasyonal na mga senyales na nagpapaalala na may nangyaring makabuluhan, isang bagay na nag-iwan ng permanenteng marka sa paraan ng pagkakabuo ng kanyang utak. Ang mga pangarap ay nagdadala rin ng ganitong kuryosidad. Ito ang mga sandali kung saan ang hangganan sa pagitan ng may malay at walang malay ay natutunaw, at ang mga pinakamalalim na tanong ay nakakatanggap ng pahintulot na lumitaw. Sa mga pangarap na ito, madalas kayong nagkikita, nag-uusap, at minsan ay siya ay nagkukwestiyon ng direkta, iniisip mo pa ba ako minsan? At sa mga pangarap, palagi kang sumasagot.
Minsan, minsan hindi. Minsan sa mga salita, minsan sa isang sulyap na nagsasabi ng lahat ng kailangang ipahayag. Siya ay nagigising mula sa mga pangarap na ito na may kakaibang pakiramdam. Hindi kinakailangan ng kalungkutan o muling pagkawala, kundi ng pinalakas na kuryosidad. Parang ang walang malay ay sumusubok tuklasin ang mga posibilidad na itinuturing ng may malay na masyadong delikado upang isaalang-alang ng tahasan. Parang nag-iisip ka today, sabi ng mga tao sa paligid kapag isa sa mga pangarap o sandaling ito ng tahimik na pagtanong ay bahagyang binabago ang kanyang presensya. Pero siya ay nagtatawa lang at nagbabago ng usapan. Paano niya maipapaliwanag ang tanong na ito na patuloy na bumabagabag na hindi niya kailanman bibigkasin? Paano niya maipahayag ang kuryosidad na tila sabay na mahalaga at walang kabuluhan? Ang hindi niya kayang aminin kahit sa sarili niya ay kung paano ang tanong na ito, na walang sagot, ay nagbubunyag ng isang malalim na bagay tungkol sa kalikasan ng mga koneksyon ng tao. Tungkol sa kung paano ang mga taong tunay na may kahulugan ay hindi kailanman lubos na naproseso o nalampasan sa literal na diwa. Sila ay isinama. Na-integrate sa ating kwento. Naging bahagi ng tela ng kung sino tayo. At paminsan-minsan, hindi maiiwasan, bumibisita sila sa ating kamalayan na may mga tanong na hindi kailanman masasagot. Mayroong isang malapait na ganda sa ganitong anyo ng patuloy na koneksyon na lumalampas sa direktang kontak. Isang paraan upang patuloy na magbahagi ng isang bagay sa iyo, kahit na hindi mo alam, kahit na walang iyong tahasang partisipasyon. Parang, sa isang misteryosong paraan, kayo ay magkasama pa rin konektado sa pamamagitan ng tanong na ito na nakabitin sa pagitan ng alaala at haka-haka. Ang nakakatawang bagay tungkol sa pananabik na ito ng kuryosidad ay ito ay nagbubunyag ng isang mahalagang katotohanan tungkol sa paraan ng aming pagproseso ng mga makabuluhang relasyon. Na marahil ang sipaglampasan ay hindi nangangahulugang lubusang kalimutan o maging walang pakialam. Na marahil ito ay nangangahulugang i-integrate ang karanasan sa paraang ang tao ay nagiging bahagi ng aming kwento, hindi bilang isang aktibong o nangingibabaw na presensya, kundi bilang isang makabuluhang kabanata na paminsan-minsan naming binabalik-balikan, na paminsan-minsan naming tinatanong kung ito rin ba ay binabalikan ng kabilang panig. Ang pinakakinatatakutan niyang aminin ay marahil hindi na siya hihinto sa pagtatanong paminsan-minsan kung iniisip mo siya. Na marahil, kahit na dekada mula ngayon, kahit na nakabuo siya ng isang buong at makabuluhang buhay na walang koneksyon sa iyo, magkakaroon pa rin ng mga sandali kung saan lilitaw ang kuryosidad na ito. Mga sandali kung saan itanong niya kung may simetrya ba sa mga alaala, kung may pag-uulit sa alaala paminsan-minsan. Sinubukan niyang huwag mag-alala tungkol sa tanong na ito sa simula.
Sinubukan niyang maniwala na ito ay hindi mahalaga, na walang pagkakaiba kung iniisip mo siya o hindi. Na ang mahalaga ay magpatuloy, bumuo ng mga bagong karanasan, lumikha ng mga bagong kahulugan. Ngunit sa kalaunan, naintindihan niya na ang kuryosidad na ito ay hindi isang senyales ng labis na pagkakabit o hindi kumpletong paglipas. Ito ay isang pagkilala lamang sa hindi mabuburang marka na iniiwan ng mga makabuluhang tao sa ating buhay, at ng natural na kuryosidad tungkol sa markang posibleng naiwan natin sa kanila. Ang espiritual na katotohanan na nakabitin sa pagitan niyong dalawa ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pisikal o temporal na distansya. Patuloy pa rin kayong nakikipag-ugnayan sa katahimikan sa pamamagitan ng enerhiya na hindi nasisira. At bahagi ng tahimik na komunikasyong ito ay binubuo na ngayon ng paraan kung paano paminsan-minsan siyang nagtatanong kung iniisip mo rin siya, na lumilikha ng isang larangan ng kuryosidad na umiiral kahit hindi alam ang tunay na sagot, na marahil ay hindi niya kailanman malalaman. Ang ilan ay tatawagin itong residual na attachment. Ang iba naman ay simpleng natural na pag-usisa tungkol sa buhay. Pero mas malalim pa rito. Ito ang intuisyonal na pagkilala kung paano ang mga makabuluhang tao ay nagiging bahagi ng kung sino tayo, kung paano natin patuloy na dinadala ang mga piraso ng mga ito sa ating kamalayan, matagal na pagkatapos na matapos ang aktibong koneksyon. At kung paano talagang makatawid na magtanong kung ang integrasyon na ito ay pabalik, kung tayo rin ba ay nag-iwan ng mga marka na paminsan-minsan ay lumalabas sa kanilang kamalayan. Kapag naiisip mo ang mga dating relasyon sa ngayon, marahil nang hindi masyadong binibigyan ng halaga ang mga panapanahong pagmumuni-muni, alamin mo, sa isang lugar, marahil sa mga milya ang layo, marahil mga taon pagkatapos ng huli nilang pagkikita, siya ay nagkakaroon ng isa sa mga sandaling ito ng tahimik na pag-usisa. Nagtatanong kung ikaw rin ba ay may mga sandaling alaala. Kung ang kanyang pangalan ay mayroon pa ring epekto sa iyo. Kung ang mga karanasang pinagsaluhan ay patuloy na lumilitaw paminsan-minsan sa iyong kamalayan. Ito ang mga larangang enerhiya na magkaakibat pa rin na umaandar sa espasyo ng mutual na pag-usisa na, sa kanyang likas na mapanlikha at hindi tapos, ay lumikha ng isang partikular na koneksyon na lumalampas sa tuwirang kontak, tahasang komunikasyon at pisikal na presensya. Laging nakakahanap ang espiritual na plano ng mga paraan upang iparating ang mga katotohanan na tinatakasan nating tanggapin sa material na plano. At ang katotohanan ay ang ilang mga koneksyon ay hindi kailanman ganap na natutunaw. Na patuloy nating dinadala ang mga taong naging makabuluhan hindi lamang sa ating mga mapanlikhang alaala, kundi pati na rin sa ating mga nagpapatuloy na pag-usisa, sa ating mga tanong na hindi na ipapahayag, at sa ating tahimik na pagninilay-nilay tungkol sa reciprocity ng alaala. Naranasan mo na bang ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na may isang tao na nag-isip sa iyo ng matindi? Yung biglang paninigas ng balat, yon bang enerhiya na tila pumapalibot sa iyong katawan ng sandali?
Marahil ito ang eksaktong sandali kung kailan siya ay nasa gitna ng isang matinding pag-usisa. Kapag ang tanong na, iniisip ba niya ako paminsan-minsan, ay nagiging napakabuhay, napakapresente, napakatotoo na lumilikha ng alon sa mismong enerhiyang nag-ugnay sa inyo. Palaging lumilikha ang uniberso ng mga tulay upang ang mga enerhiya na magkaugnay ay makapag-usap, kahit na hindi direkta. Hindi ito palaging para sa isang pisikal na muling pagkikita, kundi upang payagan na ang mga makabuluhang koneksyon ay patuloy na makahanap ng pagpapahayag, kahit na sa pamamagitan ng mga kanal na lampas sa pang-unawa ng rasyonal. At kung magkikita kayo ulit, isang bagay na sabik niyang kinatatakutan at lihim na iniisip, makikita mo, sa isang saglit ng oras, ang pagsasalamin ng tanong na iyon sa kanyang mga mata. Yung sandali ng matinding pag-usisa bago ang anumang malay tao na pag-isip. Yung segundo ng hindi sinasadyang kahinaan kung saan ang tanong ay halos nahahawakan ang bertud na pagsasalita, halos nakakalabas mula sa hangganan ng pag-isip patungo sa mundo ng mga salitang binibigkas. Una, ang tunay na pagkamangha, dahil ang mga hindi inaasahang pagkikita ay may ganitong mahika na pansamantalang sinuspinde ang lahat ng mga depensa. Pagkatapos, yung segundo ng pagkilala sa isa't isa, kapag ang mga mata ay nagtagpo at ang oras ay tila biglang nag-freeze. At pagkatapos, marahil, mapapansin mo ang isang partikular na bagay sa kanyang tingin. Isang tanong na hindi na ipahayag. Isang pag-usisa na walang pitak. Isang, ikaw rin ba, na hindi kailanman maipapahayag, ngunit nakalutang sa pagitan niyong dalawa bilang isang hindi pa naresolbang posibilidad. Ang espiritual na koneksyon na inyong pinagsasaluhan, kahit sa ngayon, kahit nagbago na, ay higit pa sa kahit anong pisikal o temporal na hadlang. Ito ay isang ugnayan ng mga kaluluwa na lumalampas sa mga lohikal na paliwanag. Ito ay isang pagkilala sa isa't isa na sumasalungat sa oras at espasyo, kahit na sa ngayon ay pangunahing umiiral sa paraan ng paminsan-minsan niyang pagtatanong kung iniisip mo rin siya paminsan-minsan. Kung nararamdaman mo rin ito, isulat, kinikilala ko ang tahimik na katotohanang ito. Sapagkat ang pangalanan ng ating nararamdaman ay ang unang hakbang sa pagsasakatawan ng ating realidad. Ang hindi niya kailanman direktang maitatatanong sa iyo, at marahil ay wala siyang pagkakataon, ay kung mayroon bang simetriko sa mga paminsang alaala. Kung, tulad ng iniisip niya ang tungkol sa iyo paminsan-minsan, iniisip mo rin siya. Kung ang parehong mga kanta, ang parehong mga lugar, ang parehong mga pagkakataon na nagdadala sa iyo sa kanyang kamalayan ay gumagana rin sa kabaligtaran. Kung may ganitong pagtutulungan sa paraan na ang mga makabuluhang alaala ay paminsang lumilitaw, kahit na mga taon matapos iyon, kahit na tayo ay tuluyan ng nakapagpatuloy. Maaari pa niyang subukang magbalakayo. Maaari niyang ipakita sa mundo ang isang imahe ng isang taong ganap na naproseso ang nakaraan at nakapagpatuloy ng hindi lumilingon sa likuran. Ngunit ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling.
At sa mga sandali ng katahimikan, kapag ang mga depensa ay bumaba at may puwang para sa katotohanan na lumabas, muling umuusbong ang tanong, iniisip ba niya ako paminsan-minsan? Tulad ng iniisip ko pa rin siya. At kung magkikita kayo kung ang universo ay lumikha ng sitwasyon, kung saan kailangan niyong muling makipag-ugnayan, mapapansin mo ang maliliit na senyales ng kuryosidad na umaalis sa kontrol ng kamalayan. Ang paraan kung paano marahil ay titingnan niya ang iyong reaksyon sa kanyang paglitaw. Kung paano marahil ay bibigyang pansin ang anumang pagbanggit sa nakaraang pinagsamahan. Kung paano marahil ay hahanapin, sa mga pagitan ng kaswal na pag-uusap, ang anumang palatandaan na mayroon ka rin ng mga paminsang sandali ng alaala. Ganito ang mga isipan na nagbahagi ng makabuluhang koneksyon ay nagkakaunawaan, kahit na ang panlabas na anyo ay tila naglakbay sa mga ganap na hiwalay na landas. Na may tahimik na pagkamausisa tungkol sa pagtugon ng alaala. Na may tanong na hindi binibigkas tungkol sa simetriko ng paminsang alaala. Na may patuloy na spekulasyon tungkol sa pangmatagalang epekto na maaari nilang iwan sa isa't isa. Kapag nagkita kayong muli, marahil ay magkakaroon ng sandali ng pagdadalawang isip na halos hindi nakikita kung saan siya ay tila nagtatanong ng direkta. Kung saan halos binibigkas niya ang pagkamausisa na tahimik na dala-dala niya sa loob ng mahabang panahon. Kung saan halos sinasabi niya, iniisip mo pa rin ba ako paminsan-minsan? Gaya ng iniisip pa rin kita. Ngunit malamang na ang tanong na ito ay mananatiling hindi na ipahayag. Na patuloy na umiiral lamang bilang isang panloob na pagkausisa, bilang isang pribadong spekulasyon na hindi kailanman nakakakuha ng ganap na pagpapahayag sa kabuuang mundo. Dahil kahit ngayon, kahit na pagkatapos ng lahat ng pag-unlad, lahat ng ebolusyon, lahat ng nakuha na pagkahinog, ang nakatagong kahinaan sa tanong na ito ay tila napakalaki upang masambit. At marahil ay ganito talaga ang nararapat. Marahil ang kagandahan ng patuloy na pagkamausisa na ito ay naipapakita sa paraan kung paano tayo tinuturuan tungkol sa pangmatagalang kalikasan ng makabuluhang koneksyon ng tao. Tungkol sa kung paanong ang mga tao na malalim na nakaapekto sa ating mga buhay ay hindi kailanman ganap na nalilimutan o nalampasan sa literal na kahulugan. Tungkol sa kung paano patuloy tayong nagdadala ng mga bahagi nila sa ating kamalayan, at paminsan-minsan ay nagtatanong kung nagdadala rin sila ng mga bahagi natin. Magtitiwala ka sa iyong intuisyon. Sundan ang mga senyales. Payagan ang iyong sarili na naroroon sa sayaw na ito ng sansinukob na nag-ugnay sa dalawang nilalang sa kabila ng makatuwirang pag-unawa. Kahit na sa ngayon ay umiiral ito pangunahin sa paraan kung paano siya paminsan-minsan ay nagtatanong kung iniisip mo rin siya paminsan-minsan. Kung nararamdaman mo ang tawag na ito, ang patuloy na intuisyon, ang hindi maipaliwanag na katiyakan, huwag itong baliwalain.
Ang uniberso ay nag-organisa ng mga paggalaw para sa mga dahilan na higit pa sa ating agad na pagkaunawa. Magtiwala sa iyong panloob na karunungan na gumagabay sa iyo. Sundan ang mga senyales na lumalabas sa iyong landas. Bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na maging naroroon sa larong ito ng mga kuryosidad at spekulasyon na, sa isang paraan, pinananatili ang buhay ng mga koneksyon na lumalampas sa panahon at espasyo. Dahil sa tuwing may mga sandaling ito ng tahimik na pagtatanong kapag nagtatanong ka kung ikaw rin ay may paminsan-minsan na alaala kapag nag-isip ka tungkol sa posibilidad ng pagtugon sa paraan kung paano ang dalawang tao na isang araw ay naging mahalaga sa isa't isa ay patuloy na paminsan-minsan ay nandyan sa kamalayan ng bawat isa. May mas malalim na katotohanan na nawawala sa nakararami, na ang ilang mga tanong ay hindi nangangailangan ng mga sagot upang matupad ang kanilang layunin. Na ang ilang mga kuryosidad ay umiiral hindi upang masiyahan, kundi upang paalalahanan tayo tungkol sa walang katapusang kalikasan ng makabuluhang mga koneksyon ng tao. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga pagbubunyag na makakaantig sa iyong puso at magbigay liwanag sa mga katotohanang marahil ay nararamdaman mo na, ngunit hindi mo pa nakukumpirma. At I like ang video na ito upang ang mensaheng ito ay umabot sa iba pang mga kababaihan na kailangan marinig ang katotohanang ito ngayon.